Mga kabataang lumahok sa Rally for Transparency and a Better Democracy ng Iglesia Ni Cristo nagpahayag ng matinding pagkadismaya sa gobyerno. May live report si Mads Villar Moratillo. Mads.
Yes, Wedge, alam mo, maaga pa lang ay nandito na yung mga kababayan natin para dumalo nga sa Iglesia Ni Cristo Rally for Transparency and a Better Democracy.
Troubles in this life may come, but that's okay.
Sa mga oras na ito ay uh, umaambon na rito pero wala namang problema dahil kung nakikita nyo sa likod ko ay prepared naman yung mga kababayan natin.
I'll still be happy anyway. This world may try to bring me down, but I won't mind.
Meron silang dalang uh, mga payong, yung iba ay uh, nagtayo sila ng mga tent pananggalang sa ulan dito at uh, yung iba naman na walang dalang payong, eh meron naman silang dalang uh, sombrero Uh, pananggalang sa ulan at maging sa init na rin.
I'll still be happy all the time, for my Lord Jesus Christ has said His power is made perfect in me.
Ang uh, chant nila dito kanina, hustisya sa bayang ninakawan, I N C for Transparency, I N C for Accountability at I N C for Justice kami.
During times when I'm weak, I'm not alone. So I'll always hold on.
Sa pag-iikot naman natin dito ay marami tayong nakausap na mga kabataan na narito daw dahil gusto nilang ihayag ang matinding disappointment sa gobyerno.
I'll be brave and be glad when trouble is near. When I'm weak, I am strong, for His power lives in me.
Bilang mga kabataan, nag-aaral daw, nag-aaral daw sila para mapaganda at uh, magkaroon sila ng magandang kinabukasan.
There's nothing that can take me away from my Lord.
Kaya naman nalulungkot daw sila dahil yung magulang nila nagpapakahirap sa pagtatrabaho, pero yung mga nakukurakot sa kaban ng bayan ay nagpapasarap lang.
I am happy, so happy, for I feel His love for me.
Pangamba nila kung hindi matatapos ang matinding korupsyon na to, ano na lang ang mangyayari sa kanilang kinabukasan.
Kaway-kaway naman po dyan sa mga nasa likuran!
May mga nakausap rin tayo galing sa France at nagkataon na nagbabakasyon sa Pilipinas.
When I have to face my trials, I'll be alright.
Kaya naman sinamantala nila yung pagkakataon para makiisa sa Rally for Transparency and a Better Trans- uh, Democracy na Iglesia ni Cristo.
For my Father's joy in Jesus Christ. I'll endure and carry on to keep His word.
Ang kwento nila, kahit daw nasa ibang bansa sila, ay ramdam na ramdam nila yung nangyayari dito sa Pilipinas.
Bring on
At sila mismo nahihiya dahil daw yung mga kakilala nila na ibang lahi ang laging sinasabi sa kanila, grabe naman yung korupsyon dyan sa uh, inyong uh, bansa.
for my Lord Jesus Christ has said His power is made perfect in me.
Ang uh, panawagan ng mga kababayan natin dito ay panagutin yung mga dapat managot.
During times when I'm weak, I'm not alone.
Balik sa inyo, Wedge.
So I'll